Hello mga abyan! Welcome back sa akon nga YouTube channel kag sa akon nga Facebook account. Siyempre nakita niyo na, itlog na siya. Itlog nga brown ang paborito sang tanan. <laughs> Di ba? Itlog nga brown, organic, no? May ara kita nga sardinas kag syempre magaluto kita subong kay nahidlaw ako magkaon sini. Okay, ano ang aton nga pagahimuon? Syempre magagisa kita sang sibuyas. Kag pagkatapos sina, igalunod na naton ang aton nga Um, sardinas, o, di ba? Way ko na siya gindunot ha, kay nakalainan ako magkaon sang dunot. <laughs> Syempre, ang bilog man gihapon, no? Tapos sina, pagkatapos naton nga magisa-gisa na na siya, guys. Syempre, ibutang na naton ang aton nga itlog. Na, lantawan nyo ang itlog, way ko man na ginbati. O, di ba? Puro na bilog. <laughs> Di ba? Mas manamit kaunon kapag ka bilog eh. O. Madamilan mo gid ang damil sang isda sa sardinas kag ang syempre ang damil sang itlog. O ara, mabalaan mo gid nga itlog siya kay bilog man siya gihapon. <laughs> Okay, gamay-gamay lang ni siya nga luto, guys, no? Gamay-gamay lang nga luto. Way lang dugay ah, kay dugay makaon na kita. Ayan, shout out gali sa tanan nga mga nagasuporta sa akon nga vlog kag sa akon nga Facebook, no? Madamo gid nga salamat, guys. Kabay nga pag uh, padayunon ninyo ang inyo nga paglantaw sa akon nga mga videos. Ayan. Butangan ta sang gamay nga asin syempre. O, ara na. Pagkatapos butang sa gamay nga asin, syempre hulat-hulaton gamay lang hasta nga maluto ang aton nga itlog, no? Tapos pagkatapos sina, lugay-lugayon gamay-gamay lang. O, di ba? Nga daw hindi bala mabasag yung itlog. Aw. Alam mo kalain mabasag yung itlog, hay kung mabasag ang itlog, ah, tapos gid. <laughs> O, ara na. Ah, di ba? Medyo luto-luto na siya. Ang gusto ko gani daw medyo malasado lang siya mo. Hmm, di ba? So ari na kita, ready na kita, luto na na siya, guys. Pwede na naton kaunon. Ayan. Salamat sa paglantaw sa tanan nga nagakaon sang sardinas. Mabuhi kita tanan. <laughs> Halong kag be good and be kinder. God bless everyone. Madamo gid nga salamat. Bye-bye.